Yan, magandang tanghali mga idol. Nandito tayo sa may ibabaw ng tulay. Ayan, si Alvin kasama natin. Si Sakuragi. Ayan. Tsaka si Idol Pisgalero. Ayan. Dito rin po mga idol. <clears throat> Sobrang daming gato rito sa ibabaw ng tulay mga idol. Ayan, mamimili kayo ng size na gusto nyong barilin. Sobrang kapal kung makikita nyo lang. Para silang pispan na nakabudbud din ng isda. Ang dami. Kahit saan ka pumutok. Ayan, titira tayo. Hindi pa yata tayo tumama. Ah, tinamaan mga idol. Tinamaan, tinamaan. Eto na. Ayun oh. Silver na. Walang po mga nahuli rito. Simpleng size lang, mga kalahating kilo. Ayan. Kapal mga idol. Ayan oh. Sawas.
Kapal ng isda, mga idol, mga master.
Mapupuno na cooler na ito mga kasama ko. Siyempre, hindi tayo pahuhuli mga idol. Obligado tayong humuli rin ng maganda dahil sa dami naman na nito. Matagal lang ikidkid, makakataas kasi ito eh. Ito mga idol oh. Ayun yung size ng mga silver dito mga idol. Kahit pa paano, hindi ka mababasyo rito. Kahit baguhan ka siguro mamumutok dito sa ilog na to. Uhuli ka sa kapal ng isda mga idol. Ayan si Mini Hunter, ayan. Sama rin natin mga idol. Ito pala, pakita ko sa inyo yung huli ko. Oh, mga idol, yung cooler ko mapupuno na. Puro silver. Ayan oh. Ayan mga idol. Okay, stay tuned tayo mga idol. Mahaba pa pang oras ang puputukan natin dito at marami pang isda. Kung kayo po magagawi rito mga idol, punta kayo rito eh, bago mananghali. Tapos kung tahimik yung hangin, mas maganda. Ayan, ngayon medyo makulimlim tsaka tahimik yung hangin kaya magkataong isda. Okay, sige. Sa kapal ng isda mga idol. Sa grado, magsasawa ka. Ubusan ng hangin. Ayan, nakadali si Idol Pescadero. Ayun oh. Ayun oh. Mga kalapso sa tubig. Ayun oh. Tayo naman, nag-aabang-abang na naman tayo.
Ayan ang katawan ng mga silver dito, dami. Ayan oh. Yan oh, mamimili ka ng size mga idol. Sige. Mas makapal kanina, mamimili ka oh. Ayan oh, nasa gitna lahat. Nagkakauntog-untogan ng mga silver dyan.
Mamimili ka ng malaki. Ano?
Nagkakabangga-bangga na nga yung mga silver dyan eh.
Ayun, medyo malalim.
Oo. Sama ko kayo. Anong pangalan niya, sir?
Joseph So.
Ayan, mga idol. Eh, si Idol Joseph. Ayan, kasama niya yung kanyang anak. Oh. Ayan.
<laughs>
Kukuha daw sila ng page. Ito, nanonood sa atin sa Paniniksay. Ayan, pakishoutout na lang po.
Dami na tayo.
Meron na. Kaso umangin eh. Ay, buti nakakachamba pa oh. Yun mga idol, ito huli na naman natin ng isang silver sigurado. Puro silver po ang gataw. Yeah. Wah, kahirap naman hilahin ere. Ah, katawan tinamaan.
Nung sa ano, ano ka? Kumagita sa dam.
Oo.
Daming mahuli doon, no?
Sinasako ko huli dun. Nalate pa nga yung iba kami dun. Puro silver na huli rito. Nakangalay naman magkidkid. Mahaba kasi nung lalim ng tulay. Eh. Oh, mga idol oh. Yun. Dami niyan. Lahat, naglipatan na kay Idol Pisganero. Ayan oh, dami na naman. <laughs> Ano kaya? Alin, alin, alin ang naiba mga idol. Kapal. Kung makikita nyo lang.
Oh, talon ka pa. Huwag ka nang tumalon. Yan mga idol, oh, kulutang na sa tubig oh. Ayan oh. Ayan mga idol, please like and subscribe. Pisganero Madiskarte. At kay Mines Hunter, ayan. Yan pala si Mines. At saka inyong lingkod, Alex Lapada po. Kakangali lang pong mag-angat ng isda. Dahil mataas yung tulay, maraming ibinubuga yung ating braided. Ayan. Nakakadali na ng maganda si Idol Pisganero. Tayo naman, nadadagdagan na nadadagdagan yung ating huli. Marami-rami na rin. Oh, tangke.
Ano? Pinaubos ni Karkay, eh, nagsawa.
Oh. Karga.
Marami pa pare?
Uy, agad tumihinga yan. <laughs> Ay, uhaw na uhaw.
Oo, no.
<laughs>
Wah, anim na putok na naman na eh.
Ba? Nakalak ba? Ay, hindi.
Ayun, nakalak eh, kaso
Sige, sige, tanggal ba, tanggal ba. Diretso, stuck lang yun. Stuck lang yun. Maluwag yung ano.
sino yung sabi ko?
Yung ano niya, yung palitan mo na yan. Maluwag na yan.
A few moments later.
Dito tayo sa bahay ni Idol Pisganero Madiskarte. Ayan, oh. Kabait, pinaghainan tayo mga idol. Ayan. Iba talaga tayo i-welcome ni Idol. Pakasarap. Ganyan makasama. Ayan si Mrs. Tiga-hain niya, oh.
Na namang umuwi pa kayo, ha? Layo-layo ng bahay nyo. Buti kung dyan lang.
Oh, pauwi na rin naman ko. Eh, kita-kita lang. Ilan pa ba yung hito mo rin eh?
Anim pa yan.
Malalaki.
May gahita.
Ayun, oh.
5 kilo isa.
Hapong-hapo.
Ay, lumabas yung ulo ron eh, laki.
Ay, yung fish pond pala siya eh.
Nagkatabo eh. <laughs> Nagkatabo yung ulo. Alam mo, tabo yung lumabas doon.
Matagal na eh. Baka may mga sungay na yan eh.
Meron na nga.
Hindi ba nung punta tayo dito noon eh, andyan pa,
Ha? Basta
Ayan, oh.
ano, di ba nakita mo yun?
Kaya na raw.
Ayun oh, lumabas doon.
Ayan, oh.
Laki.
Tagal na yan eh. Tagal na natin nung galing dito. Nung namagal tayo dun sa...
Ayan, pinaghainan tayo ni Idol Pisganero. Ayan, si Boss. Si Boss Glenn, oh.
Oh, mga idol,
Shout out, oh.
Nagabala pa.
pagod na pagod.
Nagabala
Hapong-hapo, mainit.
Nagkauwi-uwi na din.
Sobrang laki. Ulo.
Ah, sige, game na.
Ayan na. Ayan na. Ah.
Kuha na kayo.
Eh, yung kanin di pa luto isa eh.
Sige, sige, pina.
Kailan yan?
Okay. Kakasya ba yun? Hindi makakasya sa inyo yan.
Kainan din yan eh. Oh, dami na yan.
Ba.
Eh, akala ko kasya pa yung kanin namin.
Ayan.
Di ba,
Kaya medyo nakainom yung ano.
eh, paluto pala ako.
Ayos na yun, marami na yan. Sobra-sobra pa ngayon.
Go, Boss Alex.
Sige, sige. Ah, kain tayo, kain tayo.
Ah, basta tayo.
Oh, may pa-soft drinks pa.
Red line!
Kakayari ko nga lang kumain.
Kaya na.
Away-away ko nga lang din.
<clears throat> Ayan, sige, kain muna mga idol.
May nag...
2,000 years later.
Ah, babalik kami doon sa spot. Ubusin lang namin mga laman ng tangke. <laughs>
Wala ka ubos na ubos eh.
Pati akin ubos eh.
Mrs., thank you po, ano. Salamat.
Sa hangin na rin baril ko.
Okay, idol.
<laughs> Hindi ka ba gamit ito kasi, Lolo?
Kami, ay,
Thank you po.
tuloy na kami.
Bangkat lang. Eh, maraming salamat po.
<clears throat> Okay, maliit-liit eh, kala mo, kan.
Maganda kasi.
Mm.
Kala ko naman lumutang. Kala ko lumutang.
Ano, sa bag, kunin mo yung tangke doon. Sa bag. Buksan mo yung malaking zipper doon.
Dahil GT yun ako. Kuya, magkakasama lang kayo?
Mm.
Kakapit bahay?
Mm.
Wala akong magkakapatid. Ako man. Tama. Binigyan na tayo ni Kuya, ne Kuya?
Mm.
Kailangan isa-isa lang, di katulad ng tatlong batang buraw. Eh, dami ko hiningi. Ne Kuya?
Mm.
Tatlo-tatlo pa. Apat. Oo, apat. Lima. 10.
Huling tira natin, nakadali pa. Ayan. Layo yung inabot, hinila lahat eh. Ayun, huling tira naman ito mga idol. <laughs> Kaubusan na tayo ng hangin. Ng CO2. Ayan, si Mines, ubos na rin hangin. Si Alvin, ubos na rin hangin yan. Ayan, naghati-hati na <laughs> hangin. Ayan, kaya ito, huling tira natin mga idol. Titira naman natin ng konting stock yung ating airgun para hindi sumingaw na ano. Ulan na. Layo na inabot. Tagal magkidkid. Kakangalay. Yung mga idol, no? Last na huli. Okay na yan. Pwede, pwede na. Hahanap pa tayo ng isang silver.
Wala kasi umangin eh.
Oo, mahirap aninagin.
Maliliit na lang ang nakikita ko eh.
Mahirap nang aninagin yung isda.
Parang hulaan na lang yung putok.
Yun mga idol, thank you very much sa pag subaybay sa aking channel. Ayan, si Idol Piskinero Madiskarte. Bumalik kami, pinakain kami sa kanila. Yun, naimbitahan tayo, pinakain tayo ni Idol Piskinero Madiskarte. Kahit na taon to. Ayan, ganyan tayo mga katiksay. Ayan, si Idol Mines, tsaka si Idol Alvin. Ayan, sige po mga idol. Parang ano na, ulan na, no? Maambon-ambon na. Ayan, please like and subscribe sa mga channel namin mga idol. Alex Lapada po. Sige po. Thank you. Yun, magandang hapon mga idol. Good afternoon na. Hapon na pala. Ito yung itong huli oh. Ito po mga idol oh. Mga silver. Ayan. Silver carp. Galing po sa ilog sa ano, Santa Isabel. Ayan. Bali, marami tayo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20. 20 piraso po yan. Mga silver po mga idol. Oh. Mga ganyan, oh. Pandaing po ma'am. Mga pandaing po mga idol. Mga sir, mga ma'am. Yan.
Ang po ating huling isda ngayon, mga idol. Lilinisin natin, gagawin natin, idadaing natin, o kaya iba, isisigang, paksiw. Ayan, mga idol. O, sige. Atin ang lilinisin. Hulin mo, linis mo. Yan, ganun lang, mga idol. Thank you, thank you sa panonood at suporta. Yan, o. Dami. Minaligaw naman ng ano, dalawang tilapia. Ayan, mga idol, no. Minaligaw ng dalawang tilapia. Puro, ano, silver. Walang iba. Pure silver. Okay. Goodbye.